Kakarating ko, ang init. Pumunta akong palengke. Nag-jeep ako. Kasi mainit, hindi pwedeng lakarin. Ano, ang layo ng palengke dito. Doon pa ako sa dating palengke nagpunta. Kasi kung diyan ako bibili sa hyper ng mga kailangan ko, siyempre mahal. <laughs> Alam niyo naman ako, nagtitipid ako. Ayan, tsaka doon kasi sa palengke, yung meron akong mabibili na pwedeng konti lang, gano'n. Hindi katulad kung dito sa hyper, nakasupot-supot na yun. Hindi mo na masabihin, pwede bang ito lang ang kukunin ko? Eh doon, kung isa, ilan lang yung gusto ko, yun yung pwede. Ayan. Eh, ang pamasahe lang naman ay 13 pesos lang. Balikan ko, di 26. So, di nakatipid pa rin ako. Ayan. Ayan, bumili ako ng ano, talbos ng kamote. Ayan. Maglalaga ako ng talbos. Tapos, meron akong biniling isda kanina. Ayun na yung ulam ko. Ito, at saka yung isda. Ayan. Then, ayan, bumili ako ng saging. Kalahati lang ng saging kasi naka isa-isang piling siya, di ba? Bumili ako, sabi ko kalahati lang, 65 pesos. O 2, 4, 3, 4, 5, 6, 7, pitong piraso, 65 pesos. Pwede na rin. Eh, doon kasi sa ano, nakasupot-supot eh. Ayan ako. Kala ko na ano yung itlog na binili ko. Bumili ako itlog, apat na piraso, oh. 9 pesos ang isa. Eh, doon kasi sa ano, nakatray yan eh, di ba? Hindi mo pwede sabihin na ito lang ang gusto ko. Then, bumili ako ng plastic kasi kailangan ko dito yung mga plastic sa tahi. Tapos, bumili rin ako para sa basura. Ibang magkaibang size. Mura dito, mura doon. Sa hyper kasi wala ito eh. Puro pinagkukumpara ko palagi. Ano, siyempre, anong dahilan para pumunta ako doon sa malayo? Eh, may malapit dito. Marami kasing wala dito. Yung mga katulad ito, wala dyan. So, kaya nga, nung makita ko ito doon, bumili na ako. Ayan. Ito kasi, ginagamit ko ito sa pag, ano, ng basura. May ano to, yung jumper na medium, 100 pieces, 50 pesos lang. O, di ba? 100 na. O, di ang tagal ko itong gagamitin sa basura. Tapos ito naman, ito yung size na XL. Ayan, XL siya daw. Ginagamit ko ito sa mga order. Kasi meron akong mga ano dito, pero mas malaki. Gusto ko yung ganitong size kasi kung halimbawa isang gown lang, okay na dito. And, ayan, bumili ako ng anim na, ito yung binibili kong shampoo. Para kasi pag naliligo ako, isang piraso, isang gamit ko. Kasi kaysa doon sa yung naka-plastic bottle, hindi ko natatansya kung gaano karami yung gagamitin ko. Kaya, ayan, bumili din ako nito. Ito, panlinis naman ng Dishwashing soap ito, kaya lang, ginagamit ko siya sa panglinis ng tiles ng CR, sa flooring ng CR, mabango siya. Ginagamit ko ito sa panlinis ng mga bagay-bagay sa mga gilid-gilid, lahat. Maganda siyang panlinis, malinis, mabango. Kaya bumili ako, pero maliit lang kasi ano naman eh, may isa pa akong gamit dyan. Ito lang kasi matipid, 17 pesos lang yung ganito kaliit. Oh. And meron pa akong binili dito. Ayan, kamatis. Tatlong piraso, 10 piso. 40 pesos daw ang isang kilo. Sabi nila, sabi dyan. Sabi, pero may napanood ako yung kay Christine, 10 pesos lang isang kilo. Bakit dito 40 pesos? Ayan, ito oh. Tatlong piraso, 10 piso. Siyempre, ang dahilan kung ba't ako pumunta ng palengke, ay, ano yung plastic? Ayan, bumili ako nitong bigas. Ayan. 62 pesos ang bili ko ng isang kilo. 2 kilo itong binili ko. Ano siya, Ifugao na rice, yung first class na Ifugao rice. 2 kilo is 62 pesos. Mas gusto kong kumain ng masarap <laughs> na bigas. Kahit na walang ulam, okay lang ako. Kahit chicharon lang ang ulam, okay lang. Basta masarap ang bigas. O, di ba? O, ayan, o, matagal ko na itong kakainin. Yan lang, ito lang naman ang pinuntahan ko doon. <laughs> Yun lang, na-share ko lang. Okay lang kahit na mag-commute ako, basta yung bibilhin ko, gusto ko. O, di ba? Yun lang, na-share ko lang. Ayan, o, di ilang araw na rin akong may pagkain dito, hindi na magugutom. Ang hirap kasi bumaba, akyat, panaog. May tubig naman ako dito. Ayan, meron akong ganito. Pag naubos to, maglalagay ako ulit. Nagpapainit ako ng tubig. Pinapakuluan ko yung tubig, nilalagay ko dito. Hindi ko na nilalagay ng ice kasi alam niyo na yung tiyan ko. Hindi ako masyado sa mga malalamig. At ako ay, ano, lamigin. <laughs> Yun lang, na-share ko lang. Thank you so much uli. At ako ay laging may kahit paano, okay lang. Enjoy lang natin ang Facebook kahit na tayo ay may mga, ano, hindi kumikita pa. <laughs> Kahit walang views, okay lang yan. Hayaan nyo yan. In due time, magkaka-views din yan. Paminsan nga nagugulat ako pag nakikita ko yung mga old videos ko. Bakit maraming views? Kasi hindi ko naman na pina-follow, hindi ko na chine-check eh. Nagugulat na lang ako minsan, meron akong makikitang videos ko dati pa na may 1,000 views, pero hindi ko pinapansin na. Hindi rin naman ako masyado nag-share. Alam niyo na, basta ako nag-post ng post lang, ganun lang. Na-enjoy ko lang. Enjoy lang natin. In due time, makikita din natin yung pinaghirapan natin. Yun lang, and thank you so much, everyone. Bye-bye.